Ginoong Frederick Dy, ang uh, Pangulo po ng Grains Retailers Confederation of the Philippines in Eastern Visayas. Good morning, maupay nga aga.
Maupay nga aga, no, Sir Ted, ngayon D J Chacha, good morning po sa inyo.
Good morning, malipayon nga patron, sir.
Sa mga salamat, Sir Ted.
Apo. Okay, uh, siguro naman alam nyo na ano, na una yung taripa, meron ng executive order, binababaan nga ito to fifteen percent na lamang ngayon, no? Ang taripa, doon pa lang muna, ano ang inyong reaksyon doon?
Actually, Sir Ted, regarding sa taripa, maganda yon na binabaan ng fifteen percent kung susunod ang mga importers na ibaba rin ang presyo ng bigas. The problem there is, kung binaba na ngayong taripa, but at the same time ng importer, hindi, hindi, hindi totohanin ibaba yung presyo, so wala rin kwenta yon.
So kumbaga, eh, okay nga sana kung totoo na ito'y maitatranslate, no, uh, sa pagbaba nga ng presyo ng imported rice. Ngayon ba dyan sa, uh, sa Region eight, kumusta ang supply ng imported rice? At uh, magkano ang presyuhan nito? At the average, yung magandang klase na, na may, maaari mo sabihin na fit for human consumption.
Opo, Sir Ted, no? Dito sa Region eight, sa atin po, uh, so far, abundant yung supply ng bigas, especially yung imported, marami tayong imported na nagdadatingan. Ang presyo po natin dito, until binaba nila yung presyo nila ng per sack, ng fifty pesos per sack, binaba nila. Simula nung uh, lumabas yung balitang balita, mga balita na balak ibaba ng gobyerno yung uh, taripa ng bigas.
Uh, ano yan? Sila na ang nagkusang magbaba ngayon ng presyo?
Yes, binaba na nila. At the same time, yung local rice din po natin, medyo bumaba din ng fifty pesos per kilo, per, per sack, yung ginawa nila.
Okay. Ah, uh, nabawasan ng fifty pesos per sack.
Yes.
Oo, and then kung yan ay fifty peso, fifty kilos, uh, piso bawat kilo ang naibaba.
I, opo, opo, piso, piso po, bawat kilo.
Okay, dito ngayon kasi sa Metro Manila, sa bantay presyo ng D A mismo, no, ang uh, local commercial rice, ang regular milled, ang pinakamahal ay fifty-two, no? forty-five to fifty-two. At ang well-milled ay forty-eight to fifty-five. Ang premium fifty-two to fifty-eight, ang special ay fifty-seven to sixty-five. Meron kami nakapanayam doon naman sa Region six, doon ang pinakamura for, fit for human consumption, kumbaga ay nasa fifty-five na. Diyan ba magkano more or less yung average na presyuhan muna dito sa local rice?
Dito po sa atin, ang local rice, regular meal po, nasa forty-eight pesos per kilo.
Okay.
Ang pinak ang pinakamura.
Ang pinakamura po, forty-eight pesos per kilo.
Okay.
Uh, well-milled po, ang well-milled, nasa in between fifty to fifty-two pesos.
Mm. Okay.
Okay, ang premium rice po natin, naglalaro po from fifty-two to fifty-four pesos.
Mhm. Okay.
Then yung sasabi natin mga whole grain, nasa mga fifty-five pesos po, Sir Ted.
Mm. Oo, ito yung uh, spe- pinaka-special na. Sige, oo, oo, opo.
Special rice, yes.
Ah, balikan ko lang yung, 'di ba sa sa imported rice wala namang regular milled, 'di ba? Well milled lang.
Wala, wala po. Uh, all are coming in. Actually, kadalasan pumapasok is premium rice.
Okay.
Uh, five percent broken po.
Okay, ang premium rice dito sa ating ano no, dito sa bantay presyo ng uh, ng D A for Metro Manila ay fifty to sixty-two actually yung imported premium, no?
Opo.
So, so magkano ngayon diyan?
fifty-four pesos po.
Okay, so halos uh, pumapareho siya sa local.
Opo, almost the same, almost.
Alright. Ano magiging effect nito, uh, Frederick, kung sakasakali nga, kasi itong uh, tariff eh, para sa imported, di ba? At ang inaasahan nga daw nila, ang sabi nga sa balita ngayon, eh baka daw pe, pwede maipaabot ito sa thirty-nine, no, kung kakayanin daw.
Opo, opo.
In case lang, ano magiging effect nito kung maging mas mura yung imported sa local?
Actually, ang nangyayari po dito ngayon, pag bumababa, bumababa po yung imported rice, the same yung local, yung mga millers po natin, binababa rin yung presyo nila. Kasi pag hindi nila binaba, pag hindi nila ibaba yan, hindi rin sila ma, ma ano, ma, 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 hindi rin sila makakabenta.
Mm-hmm. So, uh, ano yan? Uh, binababa nila yung presyo ng local, nagbabawas sila ng kita nila o ito ay binaba, binabawi din sa palay price?
Actually, sa ngayon po, Sir Ted, kasi tapos na po ang harvest natin, uh, ubos na po ang mga local na mga palay na sa, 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 ano, sa mga fields.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang, ang stock ngayon, mga palay na sa rice mills. So, kung binaba nila ang presyo, ibig sabihin, bababawasan po yung kita nila.
Okay. Okay. Bawas lamang sa kita noong trader ng palay, no?
Yes, yes.
Okay. Uh, well, at least naman eh ang ang eh, mababawas doon sa trader, no, hindi doon sa farmer. Pero ano ang effect nito sa eventual harvest season?
Okay, ang, ang effect po nito, next harvest, syempre, yung miller, hindi na yan bibili ng mataas na presyo as what we had last harvest. Last harvest po, last harvest po natin, uh, yung harvest po natin, yung presyo ng bigas, ng palay, was twenty-four pesos per kilo. It, in between twenty-two and twenty-four pesos per kilo. So maybe sa next harvest, hindi na, hindi na po papalo sa ganung presyo. Maybe it would be cheaper, maybe eighteen, seventeen.
Eh di ba kung ang, kung twenty-four ang average price diyan ng palay, di ba lagi naman times, di ba laging times two naman 'yon?
Opo. Times two.
Oo.
Opo, opo, opo.
So magiging forty-eight nga, no? And then meron pang cost din, logistics, et cetera.
Opo.
Kaya minsan umaabot ng fifty. So pwede bang, oh, so tama ba yung analysis na eventually, dahil dito nga sa competition with imported rice sa presyuhan na ang, ang next harvest season, ang tatamaan dito ay yung mga local farmers natin?
Opo. Yes po, yes, yes po, Sir Ted. Ganun po ang mangyayari.
Hmm. Uh, sa ngayon ba, ikaw ba mismo diyan sa inyong uh, ano sa inyong bodega na, na nabili ka ng palay, Frederick?
Opo, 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 opo.
Oo.
Ibig, eh, Sir Ted, magkapit-bahay po tayo sa Marasbaras. Kami yung tapat na rice mill.
<laughs> Oo.
Magkapit-bahay po tayo.
Ay, oo. Naalala ko nga. Oo. Y- yan ba yung may bihunan?
Yes po, yes po, Sir Ted.
Ayun. Ay, nako. Oo. Ay, doon ako. <laughs> Kapitbahay ko pala ito sa Marasbaras.
Opo, opo.
Alright. So, i- i- ikaw na yung second generation.
Opo, opo, Sir Ted. Opo, second generation.
Okay, sige. So, Frederick, uh, sa, sa ngayon, ano ang damdamin dyan? Ano ang pakiramdam dyan nitong ating mga nakakadil, no? Nakakausap ng mga farmers group na pinag, pinagkukunan nyo ng palay?
Actually, yung farmers, nalulungkot din sila kung bababa ang presyo ng uh, palay nila. Kasi ganito po yan, Sir Ted. Yung manpower naman po, hindi bumababa ang, ang, ang sweldo, pagsweldohan, ang sweldo.
Oh, ang labor.
Ang fertilizer, hindi rin po bumababa ang presyo.
Mm. Mm.
But yet yung produkto, bababa ang presyo.
Mm. Mm.
Hindi po nagtatali.
Mm. So, um, so ang kumbaga, um, uh, kapag hindi na correct ito, although, di ba ang benefit naman nito eh para sa consumers, di ba? Kasi nga inflation, eh, inflation, uh, inflation ang target dito ng gobyerno.
Opo, opo, opo. Yes.
Actually, sabi nga nung kahapon na interview namin, Federation of Free Farmers, sinasabi nila na <coughs> ang habol kasi dito yung SONA, no, na may magandang balita sa SONA.
Opo, opo.
So, kapag hindi na correct yan, ano naman nga ang maaaring uh, hin- eventually, ano, kapag tumagal-tagal ito, kasi ang sabi ng Presidente, hanggang ang, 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 ang executive order hanggang twenty twenty-eight na eh. Yung taripa na fifteen percent na lang. Ano magiging ano nito? Hindi magandang epekto sa pangkalahatan.
Actually, the farmers group, siguro baka sila tamarin lang sila mag, uh, mag, mag magtanim ng palay. Kasi hindi hindi na balanse eh. Magtatanim sila ng palay, ibebenta nila na wala silang kikitain. Sino ba bang farmers ang gaganahan magtanim ng palay? Number two po, Sir Ted, regarding doon sa E O no, na kay Presidente sa taripa. What if hindi tayo, remember last time when we declared, nag-declare sila ng S R P, that was I think two years ago, Vietnam and Thailand, natakot sila siguro hindi tayo bibili ng bigas nila, binabaan din nila ang presyo ng ng presyo ng bigas nila in dollars.
Mm. Mm-mm.
Yung per metric ton, binabaan nila.
Mm.
What if ngayon, kahit nagbaba tayo ng taripa, tapos na malalaman ng Vietnam at Thailand na bababa yung taripa natin, taasan naman nila ang bigas nila.
Oo nga, ano. Mm-mm. Mag-o-offset sila doon at uh, babawi sila.
Yes, di po ba?
Ah, mm-mm. Okay, sige. So, uh, well, but but meantime ngayon, ang uh, ang kagandahan sa present stock natin, uh, oh, mukhang uh, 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 affordable naman yung pangkaraniwan. Doon lang tayo sa ano ha, doon lang tayo sa well-milled ha.
Opo, opo.
Affordable.
Opo, opo.
Magkano ang pinakamahal na well-milled diyan, well-milled na local?
Dito po, fifty-two pesos po. Pinakamahal na well milled.
fifty-two. Okay.
fifty-two pesos.
Oo, yung yung local.
Opo.
Ang imported,
Imported, wala kaming well-milled na imported eh. What we have is the premium and the uh, fancy.
uh, premium. Okay. Oo. Itong uh, itong imported, uh, sino nagpapasok diyan sa Region eight? Uh, at saan to galing? Vietnam rice din ito?
Opo, actually may tatlo po tayong importer dito sa Region eight. We have three importers sa Region eight po.
Mm. Mhm. Mm. Oo.
Oo, kaya, kaya nga yung presyo natin dito ng uh, imported rice, kung i-compare mo sa ibang rehiyon, like Manila, N C R, medyo siguro mas mura tayo dito dahil may direct importer po tayo.
Mm. Mm. Okay, sige. So, salamat na marami, Frederick. Frederick, ilan taong ka na ngayon?
fifty-five po.
Okay. Ito pala, eh, kababayan ko talaga at uh, lumaki din doon sa barangay na aking kinalakihan.
Hmm.
Oo, so, kita, oo, kitang-kita niya rin yung bahay ko.
Opo, opo.
Oo.
Opo, opo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kung yung kapayakan ng bahay <laughs> natin.
Opo.
Sige. Salamat sa iyo, Frederick. Adamo nga salamat nga malipay.
Maraming salamat din po sa inyo.
Apo, malipay nga patron na imo.
Opo.
Thank you very much.
Okay, damo mga salamat. Opo.
Apo, si Frederick Dy.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.